So magandang gabi mga kadaniel. Ah, ngayong gabi pala magbubutas tayo ng nozzle burner na pang eight inches na chamber. Ito. Bali lahat-lahat pala na butas na to, forty-eight na butas. At itong sa baba na to pala, at two point five millimeters. At ito hanggang sa pataas na one point five lang ang barina na gagamitin natin para maging blue flame siya. Huwag tayo gagamit ng malaki. Ito. At ito, yung alternate pala to, yung uh, ibang butas ito pababa para sa oil destructor. Yan. Yan, umpisa na natin. Ito pababa to, kaya huwag natin itutuloy. Lagyan natin ng konting baon na babaon na ito. Diretso to. Pwede natin yan eh diretsong butas. Medyo dahan-dahan lang sa pagbubutas mga kadaniel kasi pag naputulan tayo, mahirap tanggalin. Ito, diretso to. Alternate. Bali pala itong butas dito sa baba. Dosing butas to, anim na pababa, anim na diretso lang. At ang laki ng barena, two point five. Para to sa eighty inches na chamber.
At ang laki ng nozzle na to, ito, ito, diameter niyan, nasa fifty millimeters. Halos two inches din diameter niya. At ang taas, ang haba niya, one hundred, one hundred millimeters. So ayan, okay na. Susunod natin, ipitin natin dito para nakadegree na siya. So bale, ito na pala yung naka-degree pababa. Medyo matagal talaga kasi makakapal. Yun, din.
So ito na mga ka-Daniel, tapos na yung ating pagbubutas. So ito yung alternate na pababa. Yun o, tingnan nyo. Oh. Alternate yan, bali dosing butas. Yun, diretso oh. Diretso, pababa. Yan. Diretso. At ito naman na pangalawang guhit, puro diretso lang to. Yan oh. At ang sukat ng barina, one point five. Diretso lang yan. Bali ano to? Ah, walong butas. Ito dose rin to. Medyo pataas yan. Nakadegree ng kaunti pataas yun oh. Oh. Pataas na kaunti. Lahat yan pataas. Yan. one point five ang laki. Yan oh.
At ito naman, pinaka-top, ganoon din one point five. Ito yung naka-degree na forty-five degrees. Yun. Lahat yan, naka forty-five degrees. Yan. Yan o. At ilan ba tong butas na to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen na butas. Itong pinaka-top, sixteen. So, yan. So, hanggang dito na lang muna ang video na to. Bye-bye na mga kadaniel.